Nandun na tayo.
Tingnan nyo yung mga kasama ko mga idol, oh. Akala mo mga sexy ang putik.
Kayo magagastos. Pagkain pa mas.
<laughs> Ano?
Oh, ang ganda ng driver nila, sexy pa.
Ano?
Oh. Diba?
Oh, tingnan nyo naman, oh.
Oh, tingnan mo.
Oh, mga balinang hubad.
Kumaya. Oy!
<laughs>
Sunod-sunod sama.
Balina! <laughs> Balina!
Tingnan nyo naman, oh.
Sa sunod sama-sama natin sa Batangas.
Oh. Nice.
Aayawan niyo pa, libre pamasahe, pagkain.
Yan, eh mga tiyahin ko yan tsaka kapatid, anak, asawa.
Welcome to Ipman Vlog.
<laughs> Yan naman, oh. Oh, punta na kayo lahat.
Hello! Hi guys! Ah, saya-saya! Pamor family!
Di ba? Ang sabi. <laughs>
Ayaw ko na kay palalim-palalim.
<laughs> Ano? <laughs> Bakit eh? O, tingnan naman, oh.
Ayaw ko.
Ay! Talawan man ka kayo, oy, naa man kay gabayan, oh.
Di ba?
Ay, kahit na.
Oh, tingnan.
Talawan makaayo.
Okay. Diba? Ganda ng dagat dito mga idol, oh.
Ay! Ang lalim!
Oh.
Ang lalim!
Eh.
Ang lalim!
<laughs>
Oh my goodness! Ang lalim!
Yan. Oh, punta na sa laot.
Duwag talaga ako dyan sa dagat.
Ah, oh, yan na. <laughs>
<laughs>